Galit ako kay Christoph.
Mami, sorry.
Paano mag-sorry si Christoph kay Mami?
Mami, sorry, mahal na kita. Miss miss kita. I love you, Mami.
Galit ako kay Christoph eh. Dapat mag-sorry yan. Paano ka mag-sorry kay Mami?
Sorry, Mami.
Ano pa?
Love you. Miss you.
Ano sasabihin mo? Hindi mo na uulitin.
Hindi ko na ulitin.
Very good. Huwag mo na ako aawayin ha. Opo?
Opo.
O, ano sabihin kay Mami?
Love you, Mami. Miss you.
Ano pa?
Mahal kita.
Kiss mo na ako. Madaming madami. Ano pa? Kulang pa yun eh. Kulang pa yung kiss mo. Kiss. Bye-bye.
Bye-bye.